What's up, mga kapetals? Welcome na naman nga sa panibagong araw ng buhay ko. <laughs> Ito nga yung unang beses ko makikita itong pinagawa nila mama at papa. At aring si papa nga ay binibida agad sa akin ang kanyang mga halaman. <laughs> At saktong punta nga namin din ay malakas ang ulan, ipinakita na nga rin sa amin ang pinagawa niya. Nagpagawa nga siya ng alulod sa bubong at din nga sa baba ay meron tangke na ipunan ng tubig. At kung makikita nyo nga na pinalagyan din niya ng gripo dahil aring tubig daw na ari ay gagamitin niya ng mga panlinis ng sasakyan. Di ba, gana rin naman talaga sa bukid na kahit tubig ng ulan ay kailangan mapapakinabangan. <laughs> Hala! At pagkatapos nga nun, dumiretso na ako sa loob at nagulat din nga ang aking pagkatao. Dahil kung matagal na talaga kayong nanonood sa akin, alam nyo kung anong itsura ng opisina slash maliit na kwarto ni Papa. At ngayon nga, kita nyo ang pagkakaganda at nagmukhang bahay na talaga. Dini nga ay niloloko-loko ko si Papa. Sabi ko, iba ka na talaga, may sarili ka ng lamesang napakaganda. <laughs> At pagkatapos nga nun, dumiretso na ako dito sa kanyang kwarto. Kung makikita nyo nga yung reaction ko, gulat na gulat talaga ako dahil nagandahan ako. Ilalagay ko sa comment section yung dating tour ko sa dating opisina ni Papa at makikita nyo kung gaano kalaki ang difference talaga. Kaya naman sobrang idol ko talaga yung dalawa na yan. Kahit minsan talaga inaabot ng taon bago mapaganda ang bahay, bago mapaganda ang kanilang lokasyon, ay still ginagawa nila. At dahil nga sa kanila, naniwala ako na kung hindi kayang gawin ngayon, eh di baka bukas o sa isang araw ba naman? <laughs> Ilang taon na nga rin na rin opisina ni Papa at ngayon nga lang nilang naisipan i-renovate. Dahil alam niyo naman, ang pagpaparenovate ay may bagay din talaga. At nung nakaluwag-luwag nga at nung nagkaroon nga ng extra, eh di naisipan nga nila itong iparenovate. At least kahit taon nang inabot, nangyari pa rin. Dahil nga kay Mama at Papa, mas naniwala ako na wala talagang imposible. At saka sobrang proud ko talaga sa dalawa na to dahil alam ko na bawat sulok ng kwartong ito ay pinaghirapan nila. Kaya naman nga pag pupunta kami dito sa opisina ni Papa, mas malawak na nga ang aming pagtatambayan. <laughs> At saka mas malawak-lawak na rin ang tatakbuhan ng batang mayaman. Kasi kung ito yung dating opisina ni Papa, ay hindi talaga kami magkakasya. <laughs> Pero samantala ngayon sa Shell, meron ng pasopa. Aba naman. <laughs> At dahil nga lagi nasa bukid si Papa, hindi nga niya natikman ang pa-cravings ko na kaliwa o kanan. <laughs> Kaya naman din eh, hindi ko na sinayang ang aking pagkakataon para makita siyang ganari kasaya. <laughs> Dahil sobrang competitive din talaga ng tao na ito. At pagkatapos nga nun, para mas masaya, si Ate Weng naman nga ang pinagkaliwa at kanan ko dahil wala nga siya nung nagpalaro ako. <laughs> Para nga sa mga bagong nanonood sa akin, siya nga nag-iisang kapatid ni Mama. At dahil nga na-overwhelm ako sa tawanan, sa sigawan, ay pinaglaro ko na nga rin ang sisi yung tunay huy. <laughs> Dahil sobrang saya din talaga nito every time na pinaglalaro ko siya. At alam niyo naman, sa hirap ng kanyang pagbubuntis, makita siyang masaya, ay nagiging masaya na rin ang aming pagkatao. <laughs> Dahil nga nandito na rin ang partner ni MG, pinaglaro ko na nga din dahil napakadalang din naman na rin sumali sa aking mga palaro. <laughs> At sa unang beses nga niyang sumali, abay panalo agad. Tignan niyo naman, tuwang-tuwa ang sisi niyong tunay huy. <laughs> Sobrang sarap lang din talaga sa pakiramdam every time na nakikita ko masaya ang aming pamilya. Kaya naman talagang gusto kong yumaman dahil ang aking pamilya, basta may money ay happy. Hala! <laughs> <laughs> Lahat naman na ibinigay ko sa kanila ay kikitain pa talaga, pero yung tuwa at saya nila ang hindi mababayaran. Pagkatapos nga nun, dine ay nagbanding lamang kami saglit. Para nga makumpleto ang labas namin, nagaya nga si Mama na kumain kami sa labas dahil nga kumpleto na rin naman kami. Maaga na nga kaming kumain dahil si Don nga ay kailangan pa niyang bumalik sa Maynila. At dahil nga sa Maynila ang kanyang trabaho, kaya naman hindi namin sinasayang ang pagkakataon na pagka nga uuwi siya ay makabanding namin siya. At kaya naman wala dyan si Papa, sakto nga merong tumawag sa kanya tungkol sa palay, kaya naman dadalhan na lang namin siya ng pagkain. O siya, hanggang dito na lamang muna. Manifesting lahat ng nanonood sa akin ay matupad ang kanilang mga pangarap. Hindi man ngayon, pero sana hindi nila sukuan yung pangarap na yon. Kung ikaw ay hindi pa napapadala ng yaman o ng pa-cravings, ano pa ang ginagawa mo diyan? Basta huwag mo lang kalimutan i-share itong ating video at i-follow itong aking page. Aba naman, sobrang thank you Lord sa araw na ito. Bukas po ulit ha! <laughs>